Good morning mga kabip-bip, maaga nga pala tayong babiyahe ngayon. Bali pala ay nagising ako ng 5 o'clock ng umaga dyan. Syempre pagkagising, cellphone agad ang hahanapin. Open muna tayo ng Facebook, scroll down, scroll up bago maligo. Dito nga pala ay nilalabas ko na ang aking motor. Syempre tulak-tulak muna para hindi makaistorbo sa mga tulog pa. Shoutout nga pala sa mga tropa dyan na patuloy na sumusuporta sa ating mga ginagawa. Kung isa ka sa mga sumusuporta, comment ka lang dyan. Shoutout kita sa next video natin. Peace yo. Okay, balik na tayo sa biyahe. Dito nga pala ay pupunta ako sa Shell. Siyempre magpapagas tayo. Dito nga pala ay sinalubong agad tayo ng tropang Shell. Dito ay may sinabi siya na magre-reset lang daw. Magantay lang daw tayo ng 5 minuto. Sabi ko naman, sige po, okay lang po. Dito ay inubad ko muna ang aking helmet. Shoutout nga pala sa'yo kuya. Ayan, inaantok ka pa dyan ha. Siyempre tamang stretching si tropang Shell. Pampagising ng diwa.
Meanwhile,
Pagkalipas nga pala ng 5 minuto, sabi ni sir okay na daw. Sabi ko naman kay sir, sige po, full tank nyo na lang po. Pagtapos ko nga pala magpagas, nag-open na ako ng apps. Maya-maya pinasukan na tayo ng booking. Ito si ma'am, papuntang multinational sa may Parañaque. Dito nga pala natin pinick up si ma'am sa may Bacoor, Salinas. Yun nga, habang nag-aayos ng helmet si ma'am, may tropang nakakilala sa atin, tinawag tayo. Diyan ay tuloy pa rin ako sa pakikipag-usap sa tropa. Di ko namalayan si ma'am ay binababa na nga pala niya yung footrest. Sorry ma'am, di ko kasi namalayan na hindi ko pa pala nababayan. At dito ay pasakay na si madam. Pagkasakay ni ma'am, tinanong ko siya kung okay na ba. Sabi naman ni ma'am, okay na daw siya. At agaran na rin kaming umalis papuntang multinational. Ang fare nga pala ito ay nasa 212. Dito ay nakalagpas na kami ng SM Bacoor at dito ay binabaybay namin ang Aguinaldo Highway. Nung makarating kami dito sa may Zapote, Kalinisan, abay traffic pala. Siyempre ako bilang driver, siyempre singit-singit lang muna tayo. Sa mga oras na yan ay umaambon-ambon na. Siyempre tayo medyo magmamadali kaya tamang singit-singit lang. Dito ay hindi ko napansin si Kuya ay parang tulala. Siguro dahil umaambon na. Shout out na lang sa'yo kuya. Peace, ingat and ride safe. Grabe yung traffic dito. Ilang minuto rin kami naka-standby dito sa may stoplight ng Zapote Kalinisan. Ang tagal magpa-go. Bali nakapatay nga pala yung stoplight niya. May enforcer lang na nakabantay. Sa wakas nagpa-go rin si Manong Enforcer. Dito nga pala ay lumalakas na yung ambon. Siyempre medyo binibilisan ko at may kasamang pag-iingat. Nang makarating nga kami dito sa may C5 Road, medyo nawala na yung ambon. Pag nandito ka na nga pala sa C5, ratratan to the max nga pala ang mga motor dito. Siyempre ako may pasahero ko, tamang chill lang, yung tamang takbo lang. Ayoko ma-report, baka mawalan tayo ng trabaho sa Joyride. Dito nga pala ay paakyat na tayo ng flyover ng C5. Ayun nga palang nasa likod natin ay yan ang SM Sucat. Yung nasa kaliwa ko nga pala dyan, yan ang Building B. At yung nasa gawing kanan ko naman, yan po ang Building A ng SM Sucat. Wala lang, share ko lang. Dito nga pala ay malapit na kami sa drop off ng ating pasahero. Okay, nakarating na kami dito sa gate ng multinational. Bali nga pala mag-iiwan ako ng ID ko rito kasi medyo mahigpit ang subdivision nila. Simula nga pala sa gate ng multinational hanggang sa bahay nila ma'am is 1.5 km pa ang layo. Grabe, diba? Kaya pala sabi ni ma'am, hassle daw pag nagko-commute. Di katulad pag nag-joyride ka is dire-diretso na hanggang sa bahay. Yan ang sabi ni madam. Dito nga pala ay tinanong kami ng pangalawang guard kung saan daw ba ang drop. Sabi ko dito sa may Judea Street. Dito nga pala ay nakarating na kami sa kanilang bahay. Dito nga pala ay hindi matanggal ni ma'am yung lock ng helmet at sabi ko naman, akin na ma'am, ako na po ang magtatanggal. At sabay abot ng bayad. Bali nga pala dito ay ang inabot niya is 250. May tip tayong 38 pesos. Mag-iisang oras pala kaming nakarating dito. Kaya shoutout sa iyo madam, maraming maraming salamat. Ingat and God bless.